Kayo riyan sa loob! Alam niyo ba pinasukan ninyo? Kaya sumuko na kayo! Bago kayo maging super lolong may sinturon ni Judas! At sumabog ang mga utak niyo na parang kwitis!
Hoy! Napapaligiran namin kayo! Sumuko na kayo!
Ano kayo? Sinusuwerte! Hindi kami susuko! Alam ko! Huli na lang gusto ninyo! Sa pera na ako namin sa bangko!
Kung sa bagay, Hepe, iniisip ko, kasalanan natin ang nangyayari sa bayan eh. Matapos natin iboto ang mga kandidato, hindi na tayo kumikilos. Inaasa lang natin sa kanila lahat.
Mm.
Sa halip na makipagtulungan tayo. Ang iba naman,
Hepe, hepe, may nagbabarilan no.
Saan?
Doon no, sa bodega ni Mang Cesar Butike.
Natasha, mamaya mo na ituloy yung tungkol sa mga kababayan natin.
mm.
Oh.
Ay, salamat, Hepe.
Kayo! Alis kayo dyan!
Oo, tara, dali mo!
Sino bang in charge?
Ako po, sir.
Ano ba to?
Mga hold-upper. Tinira yung rural bank sa San Vicente.
Malas naman mga ito. Dito pa sila napunta. Pero na Heller.
Dalihan mo at na nito! Ang lakas naman ng pangamoy ng punerarya to.
Hoy! Kayo riyan sa loob! Mabuti pa, sumuko na kayo! At i-checking ko sa inyo, hindi kayo maano, sumuko na kayo na mahusay! Para makalabas kayo ng buhay!
Alam ko! Isasalvage niyo lang kami! Lumang tugtugin yan!
Kaibigan, hindi uso dito yung sinasabi mong salvage. Mabuti pa, sumuko na kayo sa akin. At i-checking ko, bibigyan ko kayo ng pagkakataon ipagtanggol ang sarili sa husgado.
Gastado na yung gimmick mo! Matagal na namin narinig yan!
Hindi namin kailangan ipagtanggol ang sarili namin sa husgado! Dito lang! Ito ang husgado! Ang abogado namin magtatanggol sa amin!
Gasgas na pala yung sinabi ko.
Pare, sumuko na tayo. Hindi matotodas tayo rito!
Tumigil ka nga dyan! Pati tuloy ako nililipasip! Wala magpapaputok sa inyo! Susuko kami kay Hepe!
Ako ang hepe rito! At kanina ko pa kayo pinasusuko!
Pare, si Epi na pala yung pinagsabi kanina eh. Ma tayo pagka... Hindi tayo sumuko dyan!
Hepe! Sa'yo lang kami susuko! Pero kailangan, tumawag ka ng mga reporter! Sina Tulfo! Batigas! Ang gusto ko, kaharap sila sa pagsuko namin! At ipatawag mo na rin sila Korina Sanchez, Noli de Castro, ang T V Patrol, at ang Hoy! Gising!
Para ano? Para sumikat kayo? Malagay kayo sa dyaryo? Sa T V? Para gawing pelikulang istorya ninyo? Para palabasing masamang mga pulis? Hoy! Hindi dapat gawing pelikulang buhay ng mga katulad ninyo!
Ah, ganun ha!
Magsama ka ng isang pulis. Ibunan niyo. Kukubera kita. Yes, sir.
Mga bata, doon tayo!
Kayo riyan sa loob! Alam niyo ba pinasukan ninyo? Kaya sumuko na kayo! Bago kayo maging super lolong may sinturon ni Judas! At sumabog ang mga utak niyo na parang kwitis!
Sayang ang katapangan ginagamit sa kawalang hiya.
Sir, may bisita ho kayo.
Sir.
Congratulations pagkakapatay mo ng mga hold-upper.
Thank you, sir.
Alisin mo na yun, sir. Masyado tayo nagiging formal eh. Kumusta ka na?
Ayos lang. Sa tagal ko sa lugar na ito, napamahal na sa akin ang mga taga rito. Parang taga rito na rin ako eh.
Yan pala mga hold-upper ay nasa order of battle number three. At may premium two hundred fifty thousand sa sino mang makahuli o makapatay sa kanila. Balita ko, i-donate mo raw yung halagang yun sa ating Police Foundation.
Mas kailangan yun ng mga naiwang pamilya ng mga pulis na namatay in line of duty.
Very commendable gesture. Isa nga palang dahilan kaya ako naparito ay tungkol sa Kemco. May mga Amerikanong opisyalis na darating para bisitahin ang planta. Ngayon, humingi sa atin ng tulong ang American Embassy para bigyan sila ng seguridad. Now, since that is under your jurisdiction, I am assigning that to you. Palagay ko naman eh, kabisado mo pa ang pasikot-sikot ng plantang yan.
Well, nung araw, nung uh, ginagawa pa yung planta hanggang sa makatapos, uh, nakakapasok ako. Pero ngayon hindi na. Baka malaki na yung pinagbago sa loob.
Ah, hindi bale. Basta importante ang kanilang seguridad.
Bakit? May inaasahan bang peligro?
Wala naman. Naniniguro lamang. Alam mo naman, may mga elemento pa tayo dyan na kontra sa plantang yon. At hanggang ngayon, gumagawa pa sila ng paraan para mahinto ang kanilang operation. Ito ang listahan ng mga taong darating. Bueno, hindi na ako magtatagal. Ikaw na sana bahala dyan.
Ako nang bahala, Daniel.
At sa susunod na pagpunta ko rito, sana may papakilala ka na sa aking Missus Ariston Mamaril.
Ayoko sanang mawalay sa'yo. Pero alam ko namang maiintindihan mo ko.
Huwag kang mag-alala. Hindi naman ako magtatagal sa Maynila eh. Baka nga mga ilang buwan lang, andito na uli ako. Saka sayang naman kung hindi ko susubukan kumita ng mas malaki dun.
Sana nga mangyari yun.
Kung suswertihin ako, mapapagawa natin yung bahay. Mapapag-aral pa natin si Boy.
Malulungkot lang ako kasi ngayon lang tayo magkakahiwalay.
Konting tiis lang. Ingatan mo ang sarili mo, ha? At yung anak natin. Okay na ako.
Mag-iingat ka ha. At magpapakabait ka doon.
Sige na. Lalakad na.
two hundred and seven kilometers north of Manila, something big is happening. That something is providing jobs for families. That something is developing new technologies for an ever-changing world. That something is Chemco. It's been ten years since Chemco began operations in Manila, and so far the venture has been a great success, not only for Chemco, but the employees who become part of the Chemco family. For Chemco supplies regular wages, benefits, and technical training that will help them be competitive well into the twenty-first century.
We have about an hour here. At two o'clock, we have to be in Manila. At eight o'clock, we have the dinner in Singapore with the International Conference of Bankers. Are you ready, Mister Barnes?
In a few seconds.
Miz Dizon?
I'm ready, Mister Atkins.
Chemco's legacy began in Cleveland, where forty years ago, Louis Spencer took a small pharmaceutical company and made it into one of the world's largest corporations.
Major,
Today, Regional Director Henry Barnes stops by to see Louis
salamat po't nandito kayo.
Trabaho natin yan, Pete.
Spencer's dream continue. And from the Cleveland office, head of corporate planning, and incidentally, from this town, Missus Stella Dizon.
Excuse lang muna po.
Hi! Kamusta ka na?
Mabuti. Magtatagal ka ba rito?
Babalik agad kami ng Maynila matapos ang inspection tour na to.
Pagkatapos, babalik ka pa ba?
Hindi ko pa alam. I'd like to, but... Uh...
Shall we get started? Well, one thing I really want to look into is the new filtration plant.
Here, we control the heat of the chemical process we use to refine the ore, making it suitable for safe shipment. Through a complex system of pipes to the waterfront, it is then shipped to Ohio.
Uh, mind your heads here. There's some pipes that are rather low.
Olo?
Yes, ma'am.
Gaano kalayo yung pier dito?
Mga limang kilometro po.
Natatandaan mo pa ba yung karinderya ni Aling Nena? Yung may masarap na ginatan? Malapit lang doon.